Ano po ba ang ah, mas masamang obesity? Di ba nakakakita po tayo ng mga taong medyo malalaki. Malalaki po ang kanilang mga kamay, ang kanilang legs, pero hindi ganyan kalaki ang tiyan. At meron din naman pong mga medyo malalaki or obese people na ang malalaki sa kanila is their tiyan, no?
Mm.
So which of the two types is higher risk?
Yung sinasabi po ni Doc Francis ay tungkol dun sa fat deposit sa katawan or distribution ang tawag po dyan. Pag sa mga lalaki or males, yung fat distribution central, tapos medyo maliliit yung arms, no, yung periphery.
Oo.
Sa babae kasi, yung distribution niya mostly sa hips, dito sa may bandang likod, dito po sa hita, sa thighs, o kung minsan sa arms. Ngayon po, yung central, mas um, delikado yon kasi ito po yung tinatawag nilang visceral fat. Ito po yung fat na naka-incorporate sa mga organs. Kaya mas delikado yon kasi pag ganun ang distribution ng fat, malaki ang tsansa na magkakaroon sila ng mga metabolic disorders. Like mas prone sila sa hypertension, diabetes, stroke, or iba pang sakit.